Alright! Ready na kami ni Ayie para mag-ikot. Sama po kayo. Maganda po ngayon ang panahon. Yan, ito po yung lugar dito sa iniikutan namin. Doon tayo galing. Hello, beautiful! Ganda oh. Ang cute nito. Bata ako, nilalaro namin to eh. <laughs> Diba? Cute po na bayo. <laughs> Cute nito. Bo. Yuhu! Yuhu! Cute po nito. Okay. Lapit na tayo dun sa inupuan namin ni Ayie. Yuhu! We're here again! Ang daming tubig nung ano. Yuhu! <laughs> Laki na ng mga palay! Ah, tumaas na yung mga palay, guys. <laughs> Upo ulit tayo dito. Bo, nakaka-relax dito eh. <laughs> Silip ulit tayo dun sa pond. Oopsie! Alright. Sana nag-enjoy din po kayo. Okay. Bye everyone!